Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila. Our home, our treasure and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM Manila. The music and news authority. Mga kabrigada ng ating one time the new Filipino time, alas sa isna ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Siksik sa mga bagong balita. Rini, Rini sa buong bansa. bansa. Narito na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Drive Max. Umangat Umangat. Na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Vice President Sara Duterte o kahit isang staff hindi sumipot sa budget briefing sa Kamara. Magpapadala ng Assistant Secretary Level ng OVP para magpresenta ng 2026 budget proposal, hindi umubrak. Mga progresibong grupo sa bayang nagkasanang rally sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Mga Duterte supporters naman, may hiwalay ding programa sa EDSA Shrine. Assets ng mga sangkot sa flood control, ipapafreeze ni Secretary Vince Dyson. Bagong batch ng kaso, isasampa laban sa mga nasa likod ng Ghost Project sa Oriental Mindoro. At person of interest naman sa pamamaril patay kay conservative activist Charlie Kirk Inilabas ng FBI Drive that Anita Anita Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News, Brigada News FM Philippines In the heart of changing lives helping and inspiring people to achieve a better life Ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ay Drive Max Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita. Magandang Gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Araw na po ng Friday, September 12, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Bagyo. Brigada Sheila Matibag. Drive Max Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Mga kabrigada, hindi sumipot si Vice President Sara Duterte sa briefing naman ng Kamara para sa proposed budget ng OVP sa 2026. Kasabay nito ay hindi umubra ang pagpapadala ng kinatawangan ni Duterte na napagalamang assistant secretary level lamang. May report sa si Brigada Haji Camino. Ibrigada mo! Brigada. <laughs> Mga bakanteng upuan ng bumungad sa holding area na inilaan ng kamera para sa mga personnel o staff ng Office of the Vice President. Nakatakda kasi sanang humarap ang OVP sa House Committee on Appropriations ngayong araw upang itepensa ang mahigit 900 million pesos na budget nito sa taong 2026. Hindi sumipot si Vice President Sara Duterte sa briefing pero meron siyang itinalagang kinatawan na magpipresenta ng budget sa katauhan ni Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonyo Sinabi ni Appropriations Vice Chairman at Palawan Representative Jose Alvarez na pinayuhan niya ang OVP na wag nang magtungo sa kamera ngayong araw kung si Ortonio lang ang haharap. Hindi kasi anya maaring assistant secretary level lang ang dadalo sa budget briefing at ang dapat na sumalo kay Duterte kung hindi ito makakapunta ay si Undersecretary Zulay Lopez. Dahil dito, napagpasyahan ng Appropriations Panel na i-defer ang budget briefing at ilipat na sa Martes, September 16 ang pagsalang ng OVP. Nangako umano si VP Sara na personal na dadalo sa budget deliberations. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajika Amingyo ng One Five Point One Brigada News from Manila, the music and news authority. Samantala kaliwat kanan, ang ginawang kilos protesta ng iba't ibang grupo sa Metro Manila ngayong araw para sa mga isyo laban sa flood control at naiya privatization. May report si Brigada Jigoko Studio. Ibrigada mo! Brigada! report Nabalot ng kulay itim ang bahaging ito ng UP Diliman sa Quezon City dahil sa Black Friday protest, laban sa korupsyon at sa budget cut sa sektor ng edukasyon. Libo-libong estudyante, guro at iba't ibang grupo ang nakiisa sa kilos protesta at walkout na bahagi ng malawakang kampanya laban sa di umano'y talamak na katiwalian sa gobyerno kasunod ng issue sa maanumalyang flood control projects. Binato ng mga mag-aaral ng putik ang tarpaulin na ito na naglalahal had ng katiwali ang kinasasangkutan ng DPWH. Kanila rin binansagan si na Pangulong Marcos, House Speaker Martin Romualdez, Senator Joel Villanueva at Senator Jingo Estrada na mga magnanakaw. Bukod sa lumalalang korupsyon, kanila ring ipinanawagan ang mas mataas na pondo para sa sektor ng edukasyon. Sa Senado naman, nasa isang daang rallyista ang sumugod para kundinahin ang maanumalyang flood control projects. Kanilang kinalampag, sinipa at pinagbabato ng mga bulok na itlog ang gate ng Senado na may tarpaulin na ni Senator Joel Villanueva at Jingo Estrada. Sigaw nila ikulong ang mga buwayang sindikato, kabilang umano ang ilang senador, kongresista, mga opisyal ng DPWH at kontratista. Humiga rin sila sa kalsada habang nakataas sa kamao at isinisigaw ng paulit-ulit. ang katagang laban-laban at mga magnanakaw. Sa kamara naman, pagbasura sa kontrata ng naiya privatization at suspension sa taas singil sa paliparan ang ipinanawagan ng iba't ibang grupo. Bitbit -bit din nila ang isang open petition na una na nilang inihain sa Korte Suprema. Binatikos ng mga grupo na sa kabila ng bilyon-bilyong kita ng pamahalaan mula sa naiyan noong mga nagdaan taon, hindi umano ito napunta sa pagpapabuti ng serbisyo ng paliparan. Magtutuloy-tuloy hanggang sa linggo ang kilos protesta at kasado na rin ang mas malaki pang kilos protesta sa September 21 in the heart of changing lives. Ako, si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the music news authority. Max. Bagamat kakunti ang bilang, nag-ingay pa rin sa parte ng EDSA Shrine ang mga diehard Duterte supporters para isigaw ang kanilang panawagan kina Pangulong Marcos at House Speaker Martin Romualdez na bumaba na ito sa pwesto. Samantala AFP naman, mainam din daw na magsagawa ng conscience call. Para sa kabuuan detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada Mo. Brigada. <coughs> P -P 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 kanta o chant sinimula ng mga Die Hard Duterte supporters o ng grupong Bangon Sambayanan ang kanilang isinagawang kilos protesta. Ito ngayon ngayong araw sa, Edsa Shrine. Pagkatapos naman ito ay sinamantala rin nila ang pagkakataon para isigaw ang kanilang panawagan. Arto, tumulte, ayon kay Ka Eric Celis na siyang nanguna rito, mahalaga raw na mapaalis sa pwesto si na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at House Speaker Martin Romualdez dahil tila may conspiracy sa pagitan ng dalawa. Kailangan managot ang punot kriminal na pinagmula nito lahat. Ang gumagawa po ng mga discarding sindikato ay si Romualdez. At hindi pwedeng mangyari na yan na hindi alam ni Marcos. Nagkukonsultahan sila. Ang gumagawa ng batas upang ito ay maging operational si Marcos. Pinipirmahan niya ang sindikato na budget na pinapalusot ng kanyang pinsan for the last three budget cycles. Ibig sabihin po, ang conspiracy ni Marcos at ni Romualdez ang naging dahilan kung bakit naging malakas ang loob ng kagaya ni Saldico na maging kriminal na mandurukot at mangangamkam sa kaban ng bayan ang sindikato sa DPWH hanggang sa baba hindi lamang sa taas na antas. Maliban sa panawagang ito, may apela rin sila sa Armed Forces of the Philippines na conscience call o pag-withdraw ng kanilang suporta sa Pangulo. Sa pamamagitan daw kasi ng pag-alis ng Pangulo sa pwesto, ay matitiyak na mapapanagot ang mga taong nasa likod ng Manumalyang Flood Control Project. Kumpiyansa namin din daw si Celis na mas gaganda ang Pilipinas kung si BP Sara maupo sa pwesto dahil sa paniniwala raw niya ay maganda naman ang track record ng pamilya Duterte. Malinaw naman po ang record ng mga Duterte. Hindi sila ang record ng magnanakaw na pamilya. Hindi sila mandarambong. Kaya po nakita ng taong bayan kung paano nag-improve ang Dabao. We are not uh, yung parang uh, hook, blind, and sinker para sa mga Duterte. But right now, the constitutional line of power succession belongs to the Vice President. And nagkataon na si Sara Duterte yan, naniniwala tayo that she will be capable. Dapat nga naghahanda na siya ng shadow government right now. Dahil ayon nga sa PNP, nasa mahigit 2,400 daw ang kanilang mga i-deploy na ng kapulisan ngayon dito sa Metro Manila para mapanatili ang kapayapaan sa kabilangan ng mga kilos protesta. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortes ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Samantala nanindiga si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hindi maaring maging state witness sina Curly at Sara Diskaya sa investigasyon sa maanumalyang flood control projects. Ito ay matapos isiwalat kamakailan ng mag-asawa ang mga pangalan ng mga mambabatas na dawit umano sa katiwalian. Ayon kay Remulla, hindi qualified ang mag-asawa rito. Maliban dyan, hindi daw dapat maging selective ang mga diskaya sa pagkanta ng mga katotohanan. Dapat anya, buong kasaysayan at katotohanan ang sabihin ng mga ito. Makikipag-ugnayan na si Public Works Secretary Vince Dison sa Anti-Money Laundering Council o AMLAC. Ito ay para sa posibleng pagpapafreeze o kahit for future daw sa mga asset ng mga sangkot sa mga maanumalyang flood control projects. Sa pulong balita naman, binigyan din ni Dizon na kailangang maibalik ang pera ng taong bayan. Maliban pa rito, inanunsyo rin ni Dizon na magpa-file na siya ng second batch ng mga kasong kriminal sa susunod na linggo. Sa pagkakataong ito, ang kakasuhan naman ay ang mga nasa likod ng substandard na mga flood control projects na binisita niya sa Oriental Mindoro. Kabilang narito ang ilang kontratista, gaya po ng SunWest Incorporated, pati na rin ang ilang kontratistang iniuugnay sa mga diskaya na mayroong proyekto sa naturang lalawigan. Samantala kinumpirma rin ni Dizon na nilagdaan niya na ang opisyal na dismissal order laban kina Bryce Hernandez at JP Mendoza maliban pa sa naunang pagsibak kay Henry Alcantara. we Regatta Bandita Nationwide Samantala kinumpirma ni House Infrastructure Committee Co-Chairman Terry Ridon na nag-move-on na sila ni Sen. Jingo Estrada sa issue ng pagsasapubliko sa ilang personal na impormasyon sa social media. Ayon kay Ridon, binura na ni Estrada ang kanyang social media post na naglabas ng lumang yearbook ni Ridon at nag-ugnay sa kanya kay dating District Engineer Bryce Hernandez. Kaya naman minabuti na rin niyang tanggalin ang kanyang mga post sa sariling social media account. Pero paglilinaw ni Ridon, hindi sila nagkausap ng personal ni Estrada. Mababatid na nakompormiso umano ang personal na informasyon ni Ridon, kabilang ang buong pangalan, adres ng bahay ng kanyang lola at telepono. Itinanggi naman ni Ridon na magkaklase sila ni Hernandez at nilinaw na batchmate lamang sila sa Lourdes School of Quezon City. Max. Right, Max. Brigada Nationwide. Nationwide. Bilang pagkilala naman sa tagumpay ng mga magsasaka at komunidad sa ilalim po ng agrarian reform ipinagkaloob ng pamahalaan ang Gawad Agrario 2025 Tampok dito ang mga natatanging individual at organisasyon na naging susi sa pagpapaunlad ng kanayunan at sektor ng agrikultura May report si Brigada Maricar Sargan Ibrigada mo ¡Brigada! Ja. Pinarangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga natatanging individual, organisasyon at komunidad mula sa sektor ng agrikultura sa Idinaos na Gawad Agrario 2025 sa makabagong San Juan National Government Center. Sa naturang selebrasyon, binigyang pugay ng Pangulo ang 17 awardees na kinabibilangan ng 10 Most Outstanding Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs, tatlong Most Progressive Agrarian Reform Beneficiaries Organizations o ARBOs, at apat na most Most Progressive Agrarian Reform Communities o ARCs. Pinapurihan ng mga ito sa kanilang sipag, tiyaga at kontribusyon sa pagpapalago ng kanayunan at pagtitiyak ng seguridad sa pagkain ng bansa. Bilang insentibo, tumanggap ang outstanding ARBs ng cash prize, medalya at plake. Samantala, ang mga ARBOs at ARCs ay binigyan ng proyektong nagkakahalaga ng 70,000 pesos bawat isa. Kasabay ng pagkilala, inihayag ni Pangulong Marcos ang patuloy na suporta ng pamahalaan sa mga benepisyaryo ng agrarian reform. Kabilang dito ang pamamahagi ng halos 70,000 na Certificates of Land Ownership Award o CLOA at libo-libong Certificates of Condonation na naglalayong mapawalang bisa ang mga utang ng mga magsasaka. Ipinagmalaki rin ng Pangulo ang pamimigay ng libo-libong makinarya at kagamitang pansakahan upang mapagaan ang trabaho sa bukid, mapalakas ang produksyon at mapabuti ang kabuhayan ng mga ARBs sa ating awardee, kayo po ang huwaran ng pag-asa. Kayo ang nagpapatunay na hindi natitinag ang Pilipino sa harap ng pagsubok. At kayo ang nagsisilbing gabay sa mga kababayan nating nais din magtagumpay kagaya ninyo. Mga kababayan, magsisilbisan ng inspirasyon ang pagkikilalang ito upang ipagpatuloy natin ang laban para sa mas maginhawang buhay para sa ating mga magsasaka, mas maraming oportunidad para sa kanila at sa kanilang mga pamilya at mas maunlad na sektor na agrikultura. Hangad kong ipagpatuloy ninyo ang pag-aalaga sa inyong mga lupang sakahan at pagpapalago ng inyong ani gamit ang aming handog na tulong. Layunin ng Gawad Agraryo na unang inilunsad noong 2008 na kilalani ng mga huwarang magsasaka at organisasyon na nagsusulong ng rural development at pambansang kaunlaran. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos, 35 benepisyaryo na ang pinarangalan sa ilalim ng naturang programa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Samantala naglabas ng larawan ang Federal Bureau of Investigation o FBI sa person of interest, kaugnay sa pamamaril na ikinasawi ng kilalang conservative activist na si Charlie Kirk. Maliban dito, natagpuan din sa isang magubat na lugar ang isang bolt-action rifle na pinaniniwala ang ginamit sa krimen. Ayon sa mga saksi, ang salarin ay tinatayang nasa edad kolehiyo at agad tumakas matapos ang pamamaril mamariil magugunitang napatay si Kirk habang nagbibigay ng talumpati sa isang unibersidad sa Utah. Naman tala mga kabrigada balitang sports naman tayo. Opisyal nang magsisimula naman ang FIVB o yung FIB Men's Basketball o Volleyball World Championship 2025 kung saan ang Pilipinas po ang host country ngayong taon. Hapon pa lang po ay dinagsa ang ng mga Filipino fans ang of Asia Arena para naman sa opening ng liga. Para sa opening game, magtatapat po mamayang alas 7 ng gabi ang Pilipinas at Tunisia. Bukas naman naabangan ng USA versus Colombia at bandang alas 10 po yan ng umaga. Canada versus Libya sa Pool G sa alas 10:30 ng umaga. Cuba versus Portugal naman sa alas alauna ng hapon at Japan versus Turkey naman alas 2 din po yan ng hapon. Sa mga susunod na araw, mas marami pang teams ang maghaharap-harap. Inaasahang matatapos po ang torneo sa September 28 ngayong taon. Tri -Max. Tri -Max. upang kumpleto at mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada New South Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada New South Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Lay Bagyo At Brigada Shilamati Bagyo. Maraming salamat sa inyong pakikinig Mula rito sa Brigada News FM Manila Ang nag-iisang The Music and News Authority Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Drive Brigada Balita Nationwide Mula dito sa Brigada News FM Manila Drive Max, Brigada panditan Nationwide. Hatid sa inyo ng Drive Max Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of